o sa bandayan bantayan sa ato maiksoon ng mga katuliko na ilabi na ako lang o dili kayo nakahibalo sa atong katisismo sa atong pagtulunan. kining iwali sa atong maiksoong dili katuliko. No? Ang usa sa mga pattern nila, mau ang pag-misinterpret nila no? sa atong mga doktrina. Ah, morabag sila na hinuon mo ay mo tudlo nato to nga muna itong kibuhat. Sa mapananglit mo yung sila nga. Ang atong mga imahin, ang mga ribulto, gilag gi yun na to, nga Diyos. Ang mga imahin mo nagi atong giampuan. May soon ang normal yun na katuliko na sa'yo naman tagong sa imahin. Huwag on sa tong gi... Uh, ah, ni ang maong imahin. Kitong gi gipasidunggan ni anang imahin. So, sa mapananglit ni imahin San Juan bin no? larawan kini Larawa si Jan bin pero nasayod man si Jan Jan si dili ni mau kay larawan ra maguna niya no? picture ani ya um, imahin ra ang tinuod ni Santos to anas langit mo na, nga, atinuod, na, madala, to na, to na nga ang katoliko nga tinuod di gud na siya di jug kam tuo nga mayon nga ang inyong giampuan inyong giprosesyon kanang maunag yun ay inyong giampuan, kanang larawan. Kasabot mantang ang larawan. Wala manay ay gahong. Wala gitudlo si mga katulikong ang larawan kamanan. Muna nga magbantay ta kay ang ato maikso ang dili katuliko. Dili matinod anon. Nagsupak sila sa simbahan katuliko ilang itudlo nga mo na atong gibansay pero wala sila magbasa sa atong katisismo. Kaya ang atong katikaisin mga igso nagklaro yun. O unsa, unsay, kinsay atong gi, Ampuan, di saat di dangup, di maslarawan. Kayak, maka ampu bayat tak? Maka dangup tak santos? Bisa lah dihai imahin. Pero, kung nai imahin, atumanang man nanggidi dekate para dia? Ya. So, remembrance, dali kita maka hinungdung. More good na. Maka hinungdung kang risal, mga tukas munisipio kita munisip, kanang naai muniumin tong risal. Maka kang risal. No? O, maka kita tak imahin, ribulto to antos sa simpahan, So, sa kasantos, ka santos wa kay nindot sa maong santos mo na magpaampo ta sa maong santos so hinaut nga masabtan og di ta magpalingla aning binuang sa ato maisong dili katoliko nga mga pastor nga ilang i misinterpret ang atong pagtudlo na god bless